Paramore, kinansela ang kanilang US tour dahil sa lung infection ni Hayley Williams. Unang nagpahayag ng kanyang health condition ang lead singer ng Paramore noong August 10 sa kanyang Instagram story. Saad niya dito ay quote-unquote, "Hey everybody, we got off stage in Seattle," kasunod ng kanilang concert sa Climate Pledge Arena sa Seattle noong August 9. Sinabi din ni Hayley na pagkatapos makipag-usap sa kanilang team at kanyang doctor, alam niya na makakasama sa kanyang kalusugan ang pagpapatuloy ng kanilang tour. Dagdag pa niya ay, "My lungs are just not healing quickly enough to keep up. It got a little scary tonight." Ipinahayag ni Hayley ang balita na kinansela ng banda ang mga show nito sa Veterans Memorial Coliseum sa Portland noong August 10. Gayon din ang show nila sa Delta Center sa Salt Lake City kahapon, August 13. Samantala, ilang sandali matapos ipahayag ni Hayley na kakanselahin na ang natitirang bahagi ng kanilang US tour, nag-release ng official statement ang Paramore sa kanilang Instagram account kung saan nagbigay ang kanilang lead singer na si Hayley ng karagdagang detalye sa kanyang lung problem. Nireveal ni Hayley na siya ay nag-struggle sa huling show ng Paramore, pero nagawa pa din daw niya magbigay ng good show para sa lahat ng kanilang fans at supporters. Pero sa kasamaang palad nga, ito ay nagdulot ng higit pang pinsala sa kalusugan ng singer. Dagdag pa niya, "I'm now risking long-term damage and I need to pay attention to my body." Tinapos niya ang statement at sinabing hindi siya physically makakapagpatuloy sa This Is Why tour, ngunit lubos siyang nagpapasalamat sa kanilang fans na patuloy na sumusuporta. Sinabi din ng banda na sila ay magbibigay ng refund sa mga bumili ng ticket ng naturang show.